O Diyos, sa pamamagitan ng inyong awa ay tumiwas ang matapat, ipadala ang iyong banal na anghel upang bantayan ang libingan na ito, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon, sa sigurado at tiyak na pag-asa ng pagkabuhay na mag-uli sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, pinupuri namin ang makapangyarihang Diyos. Iniaalay namin ang katawan ng aming minamahal sa lupa, lupa hanggang lupa, abo sa abo, alikabok hanggang alabok. Pagpalain siya ng Panginoon at panatilihin siya, ang Panginoon ay magpapasikat sa kanyang mukha at maging mapagbigay sa kanya. Itinaas ng Panginoon ang kanyang mukha sa kanya at binigyan siya ng kapayapaan. O Diyos, ang oras na ito ay nagbubuhay sa amin ng mga alaala ng mga mahal sa buhay na wala na dito. Anong kaligayahan ang naibahagi namin nang sila ay lumakad sa gitna namin? Anong kagalakan, kung kailan, mapagmahal at minamahal, sama-sama kaming namuhay. Ang kanilang memorya ay isang pagpapala magpakailanman. Buwan o taon ay maaaring lumipas, gayon pa man nararamdaman namin ang malapit sa kanila, hangad ng mga puso namin sa kanila. Kahit na ang mapait na kalungkutan ay lumambot, isang mas malungkot na sakit ay mananatili. Para sa lugar kung saan sila tumayo ay walang laman ngayon. Ang mga koneksyon ng buhay ay nasira. Ngunit ang mga ugnayan ng pag-ibig at pagnanasa ay hindi maaaring masira, ang kanilang kaluluwa ay nakasalalay sa atin magpakailanman. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo para sa pagpapahintulot sa akin na magkaroon ng mga napaka-espesyal na taong ito sa aking buhay. Tunay akong mapalad sa kanilang presensya, kanilang mga salita at kilos, at kanilang pagmamahal. Hindi ako nagdadalamhati para sa kanila, ngunit para sa aking sarili, tulad ng tunay na pagkaulila ko sa kanila. Sobra kaming nagbahagi, ngunit nararamdaman ko na ang aming mga oras na magkasama ay panandalian. Tulungan mo ako, O Diyos, upang mapagtanto na ang distansya sa pagitan namin ngayon ay hindi napakalayo at sa isang araw, makakasama ko ulit sila sa paraiso.
Sama-sama, bibigyan ka namin ng luwalhati, makapangyarihang Ama, iyong nag-iisang anak, si Hesukristo, at ang iyong banal na Espiritu magpakailanman. O Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo para sa pagpapahintulot sa akin na magkaroon ng mga napaka-espesyal na taong ito sa aking buhay.
Tunay.
Tunay akong pinalad sa kanilang presensya, kanilang mga salita at kilos, at kanilang pagmamahal. Tandaan nawa ng Diyos magpakailanman mga mahal ko, na napunta sa kanilang walang hanggang pahinga. Naway sila ay magkaisa sa isa na walang hanggang buhay, nawa ang dilag ng kanilang buhay ay lumiwanag magpakailanman, at sana ang aking buhay ay laging magdala ng karangalan sa kanilang memorya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Siya nawa. Amen.